Hello guys, good morning. Good morning everyone. Kita yung arinula ko. <laughs> Ito ang aking baby. Kay aga-aga, cellphone agad, Junior. Hoy. Haan ka agselselpon. Kung kaririing mo, haan ka agselselpon. Nagsapa pay lang. Awan ah, makua ta panunot mo manen. Ayan yung anak ko, ang aga-aga nagse-cellphone. Ayan, dahil kagigising lang, parang sinisipon pa ako. Yun, tulog pa yung mister ko. Ay, nako. Sarda mo ti cellphone balong. Madi ata, bigbigat pay laeng. Makua ta panunot mo, bigbigat, maawan ti karga panunot mo. Haan ka agselselpon no bigbigat. Yung ang mata ko, baka adda pay mukat-mukat ko. Peanut! Ay guys, di pa kami nag-aalmusal. Magluluto pa lang ako. Ania sidaem, balong? Ania kayatmo sida? Ammo mo? Itlog kayatmo? Awan, madi. Ania kayatmo ngarud? Cellphone lang. Nagselselpon, nagpractice ka ketdi nga agbasa ka, nagsurat. Isu nga awan ammom ta panay cellphone ub-ubraem. Kaririing mo, cellphone. Bago maturog, cellphone. Kasano ata tatta? O, bagpay ni Peanut ni, ta nakakulat ta, nakaidda laeng nga agur-uray. Pigsa urok na ati kaduakon. Pigsa urok mo. Huy! Nagpigsa urok mo. Naggatel ti ulo. Ay, nako. Ania man nata ti masidan nga almusal. Ay, wen, adda gayam ginatang ko kabatiti ken sabong karabasa gayam. Di, adda ko masaluyot, masaluyot. Sika, itlog kayatmo? Di mo ammo. Bahala na. <laughs> Guys, kumusta po ang araw natin? Umaga na naman. Ayan, yung anak ko, kay aga-aga nagse-cellphone. Maaga pa, cellphone agad. Tapos yung aking mister naman, ayan, tulog na tulog pa rin. Lakas maghilik. Ako naman, ito. Ano kaya magiging ulam namin? Basta bahala na. Basta ako, may dinengdeng gusto ko, solve na. Dinengdeng lang naman gusto ko eh. Solve na sa akin. Kung mga bata, hindi ko alam na uulamin. Ayan. Kumusta sa inyong lahat? O, sige. Mamaya na lang ulit, guys. Baka magla-live na naman ako dito. Kailangan nating makapag-unlock ng tolls dito ngayon sa profile ni Tita. Ayan. So, mamaya ulit, guys.